Yes, mga kapartner, isang magandang umaga para sa inyong lahat, sa lahat po na mga kababayan ho natin na talaga naman nakatutok na sa ating programa ang Pulso ng Bayan. At sa panibagong uh, usapin na ating tatalakayin ngayon, ano nga ba ang masasabi ng ating mga kababayan at mga kapartner sa pagpayag na makapagpiyansa si dating Senador Leila De Lima? At narito ang reaksyon ng ating mga kapartner dito sa Quezon City.
Okay naman, masaya rin ako na nakalaya na rin siya. Dahil ano na, para hindi siya na mahirapan doon sa loob, sa loob ng kulungan, ganoon. Naawa rin ako sa kanya eh.
Oh, masasabi ko lang yan, sir, ganito. Siyempre, kung hindi naman talaga tuna- napatunayan na talagang lubusang guilty siya, siyempre hindi papayagan na magpiyansa. Eh siguro napatunayan na medyo mababaw naman ang kaso, kaya pinayagan magpiyansa.
Eh, bakit pinayagan?
Mm-hmm.
Noon pa dapat di, pina, eh, ano na, nagpiyansa na kung payagan yon. Uh, ba't hindi mo na pinayagan?
Mm-hmm.
Dapat hindi, sir. Dapat hindi nakalaya. Dapat hindi nakapagpiyansa.
Mm-hmm. Bakit po? Mabigat po ba ang Opo.
Kasi malaki, mabigat yung kaso niya eh. Pag ibang tao yun, pag maliliit na tao yun, walang piyansa yun.
Eh, ganyan talaga panahon-panahon eh. Ang buhay, di ba?
Mm-hmm.
Tapos, eh, ano, eh, siyempre, baka malakas ngayon sa administrasyon, di, yun ang unang puntos doon.
Mm-hmm.
Kasi kung panahon ni ano, hindi naman niya makalabas, di ba? Oh, yun lang yun ang masasabi ko.
Ayun na, at napakinggan natin ang lahat ng mga reaksyon ng ating mga kababayan dito sa Quezon City. Hanggang sa muli na mga malalaki at mga maiinit na isyu na ating pag-uusapan dito sa ating lipunan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ako si Pol Montibon.